Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome po sa channel ko po, Tito Noy's Vlogs. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan mga titos, mga titas. At sana po yung mga kaanak nyo po, mga, mga mahal nyo sa buhay, ay hindi po naputukan noong bago pumasok ang taon twenty twenty-four po. Kasi po mga <laughs> kababayan ko, in fairness sa gobyerno naman, eh, nagbibili naman sila, nagwa-warning sila na huwag kayong magpapaputok mga kababayan ko. O nakikita niyo yung larawan na yan, yung background ko. Alam niyo ba kung ilan na naputukan itong bago pumasok ang taon twenty twenty-four? five hundred twenty plus. Basta mga five hundred ano yun eh, mga five hundred twelve. Ang masama pa rito mga kababayan ko, sa akin siguro maputukan ka medyo hindi hindi masyado ano eh, pero masakit pa rin yun. Alam niyo ba kung ilan ang nasawi? Apat po dahil sa ligaw na bala. Ganun-ganun lang ba yun mga kapulisan natin? Dapat tugisin nyo kung sino yung nagpaputok ng baril na yun, mga kababayan ko. Yung forensic nun, kung saan nanggaling yung balang yun. Eh malay mo ba kung O F W yung tinamaan nun, yung nasawi? Malay mo ba kung breadwinner yon ang tinamaan ng bala na nasawi? Malay mo ba kung scholar yon ng isang magandang eskwelahan? Tapos, biglang masasawi lang dahil sa mga kalokohan ng ibang mga kababayan natin. Yung may mga hawak ng mga irresponsible, may mga hawak na sandata dyan. Oh, ganun lang ba? Dapat ang kapalit ganun din eh. Kung ano yung ano, tinanim siyang aanihin. Oh, masama y-, y-, ano yung ginawa niyo, yung mga, yung mga napaputok ng ano, ng, ng barel. Eh kailangan talagang wala, wala tayong capital punishment eh. Kung akong ano, gobyerno, habang buhay yan. Buhay ang kapalit mga kababayan ko eh. O ito naman mga napaputok na ito mga kababayan ko, hindi ko naman nilalahat ha. Meron tayong mga kapos na sa buhay mga kababayan ko. Abay, bibili pa ng paputok. Sasabihin nila, wala po kaming pang, ano, pang medianoche po eh. Wala, wala po kasi kaming pera. Yung pala, bumili ng paputok. O, inuna, <laughs> yan, pumutok tuloy. Inuna pa yung paputok kaysa yung pagkain nila, <laughs> mga, mga kababayan ko. O, sino ang mali doon? O, sasabihin nyo, tradisyon. Kami, mga kababayan ko. O sige, inaamin ko yung mga nakaraan dekada na paputok ako, lebentador. Pero natuto na kami na <clears throat> Sayang po ang salapi. Oh, almost fifteen or twenty years na kami hindi napapaputok. Diyan lang kami sa bahay sa uh, garahe lang, garahe lang. Nagpapatugtog ako ng sounds. Yun na lang. Ng stereo, ng Bluetooth speaker. Pero yung mga ibang kababayan natin, sa bagay, sa bagay, hindi naman natin masisisi yung mga may kaya, ay okay lang yun. Eh, milyonaryo naman yun eh. Eh, yung mga kapos sa buhay, bibili ng halagang five hundred pesos na paputok, pero wala silang panghanda. Oh, tama ba yun? At saka, dapat nga yung mga napaputok, yung mga naputokan dyan, medyo harsh ako, ah, mero, medyo rude ah. Huwag yung gamutin para masanay, para ma- magtanda. Tigas-tigas ang ulo niyo. Tingnan mo, eto yung mamang to, nakita yung hinlalaki. Ay, hinlalaki. Yung thumb finger niya. O, ayan, sige, umangat. Sige, ano, buti nga sa inyo. Hmm. Winarning, nag-warning na ang gobyerno na kung magpapaputok eh, siguro mga, na ano lang, yung mahihinang paputok lang. Eh hindi, may Lolo Thunder, may Goodbye, ano ba yun? Goodbye Philippines. Meron pang, ano ba, Bin Laden. Meron pang ano eh, basta may mga paputok na, ano yung plapla, yung kasi laki ng ano, plato. O bibili. Alam niyo kung magkano yung two hundred pesos? O mga one fifty, papuputokin niyo lang mga ilang segundo. O, sunog ang pera niyo. O, sino may kasalanan? Hindi ang gobyerno. Kayo ang may kasalanan. At panawagan ko sa kapulisan natin, mga kababayan ko. Hanapin niyo po, tugisin niyo po kung sino yung nagpaputok ng baril na yon. Apat po ang nasawi. O, apat ng pinaka-precious na buhay na wala sa mundo dahil sa mga irresponsableng may mga gun owners dyan. Hindi ko nilalahat ha. Dapat eh, habang buhay makukulong yan. Mga walang silbi sa bayan. Hindi ba rin, paputokin nyo sa ano nyo? Sa bumbunan nyo, okay lang yun. Wala nang tatamaan, kayo nang tatamaan. Eh, hindi eh. Kawawa yung mga natamaan, no? Oh, eh kung breadwinner nga yun, paano yun? Oh, tapos sasabihin nyo lang eh, pasensya na po. Oh, ganun tayo eh. Laging pasensya na po tayo. Matagal na nangyayari yan. Natatandaan ko pa sa Parañaque noon, mga nineteen nineties ata yun eh. May veranda sila o may, may balcony yung bahay nila. Yayapusin niya yung nanay niya. Aba, biglang yapos ang nanay niya. Ayun, tinamaan sa likod. O, nawala ang buhay ng ano, dalaga dahil sa irresponsableng mga gun owners dyan. Hindi ko nilalahat nga.
O, uh, itong darating na ano, twenty twenty-five. O ano, sige, paputok pa kayo. Meron naman dyan mga ibang mga kwi, mga luces, mga fountain. Medyo delikado pa rin. Kaya lang, at least safe yun. Eh, yung paputok ng mga labentador, mga thunder, mga bawa, mga whistle bomb. O, ganun pa rin ginagamit nila. Kaya, wala, mahina pa rin ang ano natin. Mahina pa rin ang mga kapulisya natin, mga department ng pulis natin, mga minsan inutil pa rin nga eh. Inuulit ko, hanapin niyo yung yung ano, yung napaputok ng ap, yung ano ha, yung namatay na apat ha, tugisin niyo yun, ikulong niyo habang buhay. Mga buwisit kayo. Happy New Year again ha. Hindi ako nagagalit ha. Baka sasabihin niyo may L C na naman. <laughs> Wala. Tayo i nag-iipon para sa renewal, di ba? <laughs> Babatiin ko ang, oh nako, ano na to, updated na to ha, revised na to, marami na akong babatiin ha. Babatiin ko si Chubbs de la Cruz, si Impact, Ate, Ate Ruby Vlog, Cherry Papus Adventure, Adventures, Oxystav, Shinjin Vlog Official, Michi Tiger Phil, Shirley Mendrano Pamangkin, Jen Barona Vlog, Coach M B, Doc Juday, Mamalin Official, Amlena Vlogs, Tessa Balo Official, Nanay Eva T V, Jovan De Papaya, Motorista, Kim Panunggaling, congratulations ha, Mayang Vlogs, Eldon S K Vlog, Reps S K Jamming Vlogs, A-Heart Purple, Junito Marinado, Mayra T. Sanchez, Kabitek T V, Rhea May Perolino, Tony Marsan, Diesel Easy Mix T V, The Wigay, uh, Angel Mix Vlogs, Kathleen, yan si Chubbs, okay na, no? Arlene Vlogs, uh, uh, Arlene Hugs, Casablanca Vlogs, Eunice and Burgess Tandem, Malus T V, Food Trip Ranger Adventure, Guwapong Lalaksot, Jana Mix Vlogs, uh, sino to? Benji Sanchez Opa, Angeline Longanson ng New Zealand, Dance Cake, uh, sino ba to? Sweetie Cake Channel, Nuna, Nuna Wonder P H, Durance Vlogs, Ella Kimo, Cindy Mini T V, Elis Neris, Jelia ng Saudi Arabia, Daryl Ricardo ng Israel, <coughs> Evelyn Orasi, Evelyn Official, Simply Grace, uh, Ate Isabel and Maring Tess Padulina, Nina Laresma Lorsano, Marites Ko, Marites Cojo, Kojos T V, Tita Marie, Angie of San Francisco, Perdi Albino, Kabaternaga, Roswell Adventure, Family Flower Vlogs, uh, Jovis Official Channel, Charles Lumawig, Abo S K T V, Tita Pearl, Boss Anin, Girly Mersa and Casey, Banana, Sarah Vlog, and Learn.
Ay, nawala. Ano nangyari? Ayan. Ano nangyari? Ayun na. Wala nang baterya. So, kaya mga kababayan ko ha, sa susunod na darating na bagong taon, mag-iingat na kayo. Huwag na kayo magpapaputok. Sayang ang pera. Hindi ako magiging hipokrito nga. Yung bata ako, napapaputok ako. Pero maingat ako. Pero sa ngayon, oh, almost twenty years na hindi napapaputok. Kasi sayang ang pera. Eh kung milyonaryo kayo, kahit isang milyong paputok ang bilhin nyo, okay lang yun. Pero yung mga kapuspalad, nasasabihin nila walang panghanda, pero may pambili na ang paputok. Oh. Eh, may diferensya kayo sa pag-iisip ha. Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Maraming salamat po at mag-iingat po kayo. Bye!